Hello mga Mars! Sa video ko na ito ay papakita ko sa inyo kung paano ko niluto itong aking paninda na sapin-sapin. Ang benta ko naman sa tindahan namin nito ay sampung piso ang isang hiwa. Lumalabas sa isang tray ay merong forty-five pieces na hiwa. Dito nga ay nakita ninyo na gumamit ako ng dalawang pack ng glutinous rice. Pero ang gagamitin ko lang dito ay yung isang buong pack at yung kalahati. Yung matitirang kalahati ay tatabi lang muna at pwede pang gamitin sa susunod na luto. Sa paghahati ay hindi ako gumamit ng kahit na anumang takalan. Tinansya ko lang yung dami sa isang pack at iniwan ko yung pinakakalahati. Sa asukal naman ay gumamit ako rito ng three cups ng white sugar. Yung dami ng asukal ay hanggang dun lamang sa may pinakaguhit ng cup. Naglagay lang ako ng kaunting asin at hinalo ko. Sa paggawa ko ng sapin-sapin ay gumamit ako rito ng condensed milk. Pwede rin po kayong gumamit ng gata pero sa recipe ko na ito ay hindi ako naglagay ng kahit na anumang gata. Gatas ang ginamit ko, hindi ang gata. Nang maibuhos ko na yung condensed milk at evaporated milk, ay naglagay ako ng tubig. Ginamit kong takalan itong lagayan ng condensed milk. Tatlong takal na puno yung lata ng tubig at nag-add pa ako ng kalahating lata ng tubig. Bali sa kabuuan, three and one half na takal ng tubig. Gamit ko yung pinakalata ng condensed milk mga Mars para malinaw. Naglagay lang din ako rito ng one tablespoon ng vanilla flavor. Nang mailagay na yung tubig ay haluin lang ito ng mabuti gamit yung wire whisk. Kailangan mo siyang mahalo ng mabuti para matunaw yung glutinous rice. At mapapansin nyo nga dito na nakaredy na yung aking mga bowl na paglalagyan ko ng aking mixture ng sapin-sapin. Pati na rin yung pangkulay ay nakahanda na. Para masiguro na wala nang pamumuo itong mixture ng sapin-sapin ay gumamit po ng salaan. Gagamitan ko pa ito ng kutsara para durugin yung pinakamaliit na butil ng glutinous rice. Yung ganito karami na mixture ng sapin-sapin ay gumamit ako rito ng hulmahan na ten by fourteen. Yes mga Mars, tray na stainless po ang gamit ko, hindi bilao. At dito ay hahatiin ko na sa tatlong parte at ginamitan ko pa rin ng salaan para pino talaga yung pinaka-mixture. Sa paghahati mga Mars ay tinatansya ko lang ito. Pwede rin kayong gumamit ng takalan kung gusto ninyo. Dito nga ay katuwang ko si Mister dahil para daw mas mabilis akong makagawa. Sa kabuuan ng puhunan ko ay umabot ito sa two hundred fifty pesos kasama na rito yung gasol na konsumo. Ito naman yung food coloring na nilagay ko. Ito yung powder na nabibili sa may palengke. Kumuha lamang ako ng kaunti at tinunaw sa kaunting tubig. Sa paglalagay ng food coloring, kailangan talaga ay haluin mo ito ng mabuti para walang pamumuo ng kulay. At habang nilalagyan ko ng pangkulay ang bawat mixture ng sapin-sapin, Ay sasabihin ko naman sa inyo kung magkano kalalabasan ng isang tray ng aking sapin-sapin. Bali namuhunan ako ng halagang two hundred fifty pesos at yung kalalabasan naman kung ilang hiwa yung aking isang tray ng sapin-sapin ay forty-five pieces na slice at ang bawat hiwa ay sampung piso naman yung benta ko sa aming tindahan. Yung tray naman na gagamitin ko dito na hulmahan ay papahiran ko lang ng langis na galing sa latik ng nyog o kaya naman ay cooking oil. At maglalagay ako ng sapin na plastic para hindi dumikit itong aking gawang sapin-sapin. At ibubuhos ko na yung unang kulay na lulutuin ko. Nasa inyo po kung ano yung kulay na gusto nyong unang ilagay, pero itong akin, mas gusto ko yung kulay violet, yung pinakaibabaw. Kaya ito yung unang kulay ang nasa ilalim. At meron na rin akong nakahanda na steamer at kumukulo na yung tubig. Kaya isasalang ko na itong unang layer ng aking sapin-sapin, ang kulay violet. Lulutuin ko lang ito sa may katamtamang apoy para madaling maluto at makinis ang magawa mong sapin-sapin. At ang bawat kulay o layer ng sapin-sapin ay lulutuin mo lang ito ng labing limang minuto or fifteen minutes ang bawat kulay. At para malaman na luto na yung unang layer ay gumamit ka ng panusok. Kapag tuyo na at hindi na dumikit yung mixture, ibig pong sabihin ay luto na. Kaya inilagay ko na itong pangalawang layer na kulay dilaw. Lulutuin ko lang ulit ng fifteen minutes. At pagkatapos ng fifteen minutes ay tinusok ko lang ulit para malaman kung luto na. At dahil luto na, kaya ilalagay ko na itong pinakahuling layer, ang kulay pula. Pagkabuhos ng huling kulay ay tatakpan lang at mag-aantay ka ulit ng another fifteen minutes hanggang sa maluto itong kulay pula. At pagkatapos ng fifteen minutes ay tutusukin mo ulit ito para malaman kung ito ay luto na. At dahil tuyo na yung panuso, kaya luto na itong ating lutong sapin-sapin. Sa mga magtatanong kung bakit tubig yung aking gamit dito at hindi gata, dahil po yung gata ay madaling masira. Pero yung gatas ay tumatagal po ito ng hanggang limang araw, basta nasa ref lang. Para mas masarap at malinamnam at malasa itong sapin-sapin, ay yung ginamit nyo pong tubig ay pwede nyong palitan ng gata ng niyog. Siyempre, kung ito ay pangbahay, pangkain lang ng pamilya, mas maganda kung gagawin nyong mas masarap. Nang maisalin na sa tray itong sapin-sapin, ay naglagay lang ako rito ng langis ng niyog para mas makintab at hindi madikit itong aking sapin-sapin at maganda din talaga tignan kapag siya ay merong langis. At eto na nga mga Mars, naglalagay na ako ng latik sa ibabaw ng sapin-sapin. Etong bersyon ng paggawa ko ng sapin-sapin ay siguro nasa pangatlong beses ko nang itinuro ito, pero marami pa rin talaga ang nagre-request na ituro ko itong version ko ng sapin-sapin. Kaya naman sa recipe ito ay ginawa ko rin talaga yung pinaka the best sa abot ng aking makakaya ay maipaliwanag ko ng husto para mas maintindihan at maunawaan ng mga manonood kung paano ko niluto itong aking paninda na sapin-sapin. At sa mga susunod ko pang mga video, follow for more!